Ayan. Sana maulit muli ang aking pagpasok dito sa inyong. Ayan, salamat kay Kulbo. Di pa ako kumakanta, nag-clap na. <laughs> Ayan, hindi ka ang awitin. Sana maulit muli ang mga oras nating nakaraan. Bakit ba ganito? Naglaho na ba ang pag-ibig mo? Sana maulit muli. Di ba ingay? Sana bigyang pansin ang himig ko. Kahapon, bukas, ngayon. Tanging walang ng ibang mahal. Kung kaya kong iwanan ka, di na sana aasa pa. Kung kaya kong umiwas na, di na sana lalapit pa. Kung kaya ko sana. Kung kaya ko sana, eh, sumigaw eh. Ibalik ang kahapon, sandali, di mapapantayan. Huwag sana nating itapon. Pagmamahal kung ako'y nagkamali minsan, di na ba mapag-ibig o giliw? Ingay. Ayan, salamat. Ang iingay ng mga kasama ko. Ayan, Mr. DJ. Po sa inyo. Pasensya na po. Ingay na eh.
Hindi na, oh, sige.
Ayusin mo, huwag kang tumawa. Maganda naman yung boses mo.
Teka,
Eh kasi tumatawa ka eh. Ang ganda pa naman ng boses mo. In love na nga ako.